Hello mga boss, ngayon nga pala ay sinipag akong linisan yung aking stator at pinturahan yung aking magneto ng aking Honda Click mga boss. Tara, tuturuan ko kayo kung paano gawin ito mga boss. Let's go! Unang gawin nga natin yan mga boss, tanggalin muna natin yung screw dito, isang piraso, para matanggal natin yung pre-rings na yan sa may bandang ilalim, para maluwag yung ating pagtatanggalan ng radiator cover mga boss. Hihilahin lang yan mga boss, may clip yan dyan. Panoorin nyo lang kung paano ko gagawin mga boss. Sunod naman natin gagawin mga boss, tanggalin natin yung tatlong tornilyo na size 8 dyan sa may radiator cover. Gumamit ako dyan ng impact wrench mga boss, tapos size 8 na socket wrench. At tanggalin nyo nga pala dyan mga boss yung isang Phillips screw dyan para mapihit natin yung isang size 8 na tornilyo dyan sa may ating radiator cover kasi hindi siya maabot mga boss. At kapag natanggal na nga yan mga boss yung tatlong tornilyo na size 8, matatanggal nyo na yung radiator cover ng ating mga Honda Click. Sunod naman natin gawin mga boss, i-drain natin yung ating coolant kasi tatanggalin natin yung radiator. Gumamit ako dyan ng Allen wrench mga boss, size T30. Next naman natin gawin mga boss, tanggalin natin yung apat na size 10 na tornilyo dyan sa may ating radiator. Gumamit ako dyan ng impact wrench tapos size 10 na socket wrench. Next naman na gagawin natin dyan mga boss, tanggalin natin yung maliit na hose dyan sa may bandang radiator cap, tapos yung dalawang hose sa ating radiator na malaki. Tapos tanggalin na rin natin yung mga wire dyan na nakapaligid. Naka-clip lang yan. Gumamit kayo dyan ng long nose para matanggal sa pagkakaklip para mahugot natin yung radiator. Pag natanggal na nga yung radiator mga boss, makikita na natin yung paano LC sa ating stator. May tatlong tornilyo yan mga boss na size 10. Gagamit ako dyan ng impact wrench tapos size 10 na socket wrench mga boss para matanggal yan. Pagtapos yan mga boss, makikita na natin yung magneto. Sa gitna niyan mga boss, may size 17 na tornilyo. Gumamit ako dyan ng impact wrench tapos size 17 din na socket wrench para maluwagan yan. Tapos next natin gagawin dyan mga boss, babaran muna natin yung thread. Kasi gagamitan natin ng ano yan, ng magneto puller. Mas magandang ganyan muna mga boss, babaran nyo muna bago nyo gamitin yung magneto puller. Kasi may kalawang yung thread niyan mga boss. Baka mamaya masira yung thread, mahirapan tayong tanggalin yung magneto. At pagtapos na nating babaran ng WD-40, yung pinaka-thread mga boss, gamitin na natin yung magneto puller mga boss. Ayan. Ang pihit niyan mga boss, ano, pakaliwa, counterclockwise. Kabaliktaran yan mga boss. Ayan o. Dapat mapakapit natin siya kahit mga ilang pihit mga boss para hindi ma-lost thread. Tapos ipapasok na natin yung size 17 din yan eh, na ano, yung gagamitin natin dyan. Ayan. Panoorin nyo lang mga boss kung paano ko ginawa. Tapos gamitan na natin ng impact wrench yan. Inispirahan ko muna dyan ng WD-40 bago ko gamitan ng impact wrench. Tapos ano, size 17 din na sakit. Ang pihit niyan mga boss, clockwise na. Ayan o. Kumbaga parang pasikip. Ayan. Para mahila natin yan. Ayan. Madali lang mga boss oh. Maganda may magneto puller kayo mga boss. Meron yan sa ano, sa online na bibili. Search nyo lang yung ano, magneto puller pang Honda Click. Ayan. Tapos next naman natin gagawin mga boss, ayan, gumamit ako ng CVT cleaner para linisin yung aking housing ng magneto tsaka yung stator. Kasi may mga dumi dyan mga boss, may mga alikabok, may mga putik-putik. Maganda gamitan natin ng ganyan. Sprayhan lang natin para malinis yan mga boss. Next naman mga boss, gamitan natin ng lihang 1000 mga boss, yung gilid ng ano, ng stator natin. Mas maganda kasi nililinis yung gilid niyan mga boss. Panoorin nyo lang kung paano ko ginawa mga boss. Ganyan lang po. Pagtapos niyan mga boss, mas mabuti patuyuin natin bago natin ibalik yung magneto. Ayan, ganyan lang po mga boss. At pagtapos niyan mga boss, huwag natin kalimutan, syempre, yung magneto, linisin natin. Gumamit ako dyan ng degreaser, tapos niliha ko ng 120. Ayan. At syempre mga boss, pag malinis na mga boss, natanggalan natin yung mga kalawang-kalawang. Sunod natin gagawin dyan mga boss, pinturahan na natin siya. Gumamit ako dyan ng Samurai na pampintura, matte black yung nabili ko. Kaso nga lang, hindi siya ano mga boss, hindi siya high temp. Mas maganda sana dito mga boss, gumamit kayo ng high temp na pintura.
Pero wala kasi akong mabili nung nakaraan, kaya yan na lang yung binili ko mga boss. Okay naman din yan. Para hindi lang mabilis kalawangin yung ating magneto mga boss. Tatlong coating nga pala yung ginawa kong pagpipintura dyan mga boss. Tatlong patong na pintura. At oo nga pala mga boss, may tinipan pala ako dyan mga boss na ano, na hindi dapat tamaan ng pintura. Ayan, tingnan nyo na lang kung saan banda ako nag-tape. Hindi naman po lahat natin pipinturahan yan mga boss. Ayan. Tapos ko na nga yan pinturahan mga boss, kaya tinatanggal ko na yung tape na nilagay ko dyan mga boss. At ayan na nga po mga boss, yung bagong pintura na magneto natin. Maganda naman yung pagkakapintura mga boss. Ayan o. Kahit na matte black lang yung ginamit ko dyan mga boss na pintura. Pero samurai. At kapag okay na nga yung magneto natin mga boss, pwede na natin siyang ibalik. Ayan nga. Tingnan nyo lang yung gatla na yan mga boss. Yan yung pinaka ano niya. Kailangan pumasok yung gatla na yan. Ayan o. Yung tinuturo ko mga boss. Kailangan may ano, para sumagad yung ano, magneto natin. Tapos wag natin kalimutan yung washer mga boss. Ayan o. Nung tinanggal ko yan kanina, ginapitan ko ng magneto puller. Nandun lang yun sa loob. Okay lang naman kahit din yung ano, tanggalin kasi pag nahugot naman na yung magneto talaga, tatanggal na yung washer. Ayan o. Tagkamay nyo lang muna mga boss para syempre laging iwas sa lost thread. Ayan, tapos ginamitan ko na ng impact wrench para mahigpitan yung syempre clockwise. Ayan. Pagtapos nyan mga boss, sunod natin gawin, ibalik na natin yung LCO pan sa ating magneto tsaka stator. Babalik ko yung tatlong G's na tornilyo dyan mga boss. Ayan o, tapos gagamitan ko ng impact wrench. Yung saktong pitik lang mga boss ng ano, impact wrench para hindi ma-lost thread. Tansyahin nyo lang mga boss. Kasi madali lang ano yan, kasi plastic lang yung pinagtutornilyohan yan mga boss. Ayan. Bago yan mga boss, try muna natin i-start. Ayan o. Pag hindi pa naka-start mga boss, nasa 11 lang yung ano, yung ating baterya, 11. Pero pagka gumana yung stator mga boss, tsaka yung magneto, pagka umikot na, pag in-start na natin yung ating motor, tataas na yan mga boss ng nasa 13 to 14. Yan yung indikasyon mga boss na gumagana yung ating magneto tsaka stator. Na okay yung pagkakakabit natin mga boss.
At pag okay na nga mga boss, balik na natin yung mga tinanggal natin. Ayan, yung mga hose na nakalagay sa ating radiator. Tapos yung mga tornilyo sa radiator mga boss, balik na natin. Tapos yung drain plug ng ating radiator, balik na rin natin yan mga boss. Higpitan natin mabuti yung apat na tornilyo dyan mga boss. Yung sa radiator, tapos yung mga hose, dapat maibalik natin yung mga clip niyan. Tapos tsaka natin salina ng bagong coolant mga boss. Ayan. At pagtapos nga niyan mga boss, huwag natin kalimutan ibalik syempre yung cover ng ating radiator. Ayan, yung mga tornilyo niyan. Higpitan lang natin mabuti. Tapos yung Phillips screw dyan mga boss sa ating pre-rings. Yung mga tinanggal natin, balik lang natin yan. At tapos na po yan mga boss. Ganun lang po mag DIY kung paano linisin yung ating magneto tsaka stator, kung paano pinturahan. At kung nagustuhan nyo nga po yung video na to, huwag nyo pong kalimutan mag-like at mag-share. At mag-subscribe na rin kayo sa aking channel para updated kayo sa mga video na gagawin ko mga boss. Salamat!